Balita, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, malugod na ibinalita ni Senate Committee on Health and Demography Chairperson Senator Christopher Bong Go na magtatayo na rin ng Super Health Center sa San Mateo, Rizal. Ayon kay Go, tiyak niyang makakatulong ito sa pagdedecongest ng mga ospital, pagkakaroon ng early disease detection, pagbibigay ng libreng konsultasyon at paunang lunas sa mga nangangailangan.
Siksik sa
Pwede po yung panganganak dito, laboratory, x-ray. Sabi ko nga, uh, pwedeng uh, lagyan ng dialysis machine, pwede rin po pagpapabakuna dito. Hindi lang po kontra COVID, pati po sa mga tipdas, paigtingin pa natin yung uh, ating kampanya na inganyohin yung mga bata na magpabakuna.
Dagdag pa ng senador, handa siyang tumulong sa kahit anumang programa na magpapabuti ng healthcare system sa bansa. Sa kasalukuyan, nasa one hundred fifty-nine na ang Super Health Center sa bansa kung saan target ng senador na gawin itong anim na raan matapos ang dalawang taon.
Umahata.